Okay.
Kailangan ko ng ano,
Sakit? Saan dito?
2 and
Ito? Ito hindi.
Yung pa, wala silang sakit na ganyan. Parang nasa loob.
Taas?
Parang mag-i-stiff neck ako.
Ah, dito na sa taas. Sabihin mo kung saan kasi baka hindi mabugbog yung ibang muscle. Hard ba?
Mm.
Hard? Babawasan?
Hindi. Tama yan.
Pag nahanap ko, ha, sabihin mo ha.
Mm. Parang wala. <laughs>
Parang wala dyan.
Parang pilay sa ligid diyan.
Tapos sabihin mo na kaka-stiff neck ka.
Yun nga, parang ako magkaka-stiff neck.
Dito na side.
Oo.
Magkaka-stiff neck pa lang pero wala.
Oo. Pero medyo nahirapan na ako lumingon dito. Oh. Ayun, nararamdaman ko.
Ah, baka mabugbog ka, no?
Kaka-ML to eh.
Sige, lingon.
Parang naputok yung mga ugat-ugat, mga ano ko.
Mm nga.
<laughs> Buto ko ah.
Mm.
Oh.
Hindi ko na masyado i-hard kasi baka mabugbog.
Kami aking tigyawat. Hello. Kumusta dyan? Mhm. Mm. Pwede din. Anong gulay? Mm. Saan galing? Mm.
Huwag di bagbag.
Hmm?
Wow.
Hindi.
Sana all. Adi wow. Wala ka.
Yan.
Ito? Nandito?
Saan galing gulay mo? Saan galing?
Kaya. Kaya.
Mm.
So, anong gagawin?
Nasa ilalim.
Nasa loob.
Sira ulo.
Ito.
Yan, dyan, yan, yan, ayan na.
Pagsabihan mo nga yan.
Ayan na.
Nasa ilalim niya.
Nasa loob nga ano.
Sorry.
Okay.
Pagsabihan siya, sarado yung bahay, isarado kasi dyan.
Ayan, ang sakit niyan.
Yung pintuan.
Ah, sakit nga yan.
Yun yun, ang sakit
Okay
Huwag mong
nun.
lang?
Oo.
buksan kasi pag mong bukas, alam mo bukas, may mangiiwan dyan.
Ayan.
Nasa ilalim.
Ayan. Ano yan? Lamig yan.
Ipit.
Ipit agad, no?
Nasa ilalim.
Sige na.
Ayan, hawak mo na.
Hindi siya mahanap pag nakaganon lang.
Okay lang.
Ganyan.
Oo.
Hindi.
Sige, ano mo.
Kailangan mo siya i-ganon.
Hindi.
Ganito para makita.
Kahit saan.
Kasi nasa hindi ko nararamdaman kanina eh. Ngayon,
Kahit saan nga.
Ganyan.
ayan, hawak mo na yan eh.
Bahala ka.
Tapos nahihirapan ako humiga.
Ipit nga to.
Bahala ka.
Pag kumabila ako ng ano, wari dito ako humarap, ayan, nararamdaman ko siya masakit.
Ano sabi ni Rigor?
Pag sa kabila ako nakalingon, hindi siya masyadong masakit.
Wala.
Oo nga. Ayan.
Ito. Ano sa, sumisiksik siya sa scapula.
Yung pera ko wala pang
<laughs> Tawag dito.
<laughs> Hindi ka nangangalay
walang ano.
Hindi, nagtatago siya.
dito?
<laughs>
Nagtatago. Okay.
Nadudurog ba yan?
Ano?
Hindi durog. Kailangan na siya maibalik sa dati.
Ah, ganun.
Di ba twisted gano'n?
Oh, ayan, nasakit nga no.
Kailangan siya ibalik sa dati.
Pilay-pilay na ate katawan ko.
Ito hindi. Ito.
Hindi, hindi. Yun sa ayan, yan.
Nasa taas talaga siya.
Yung hawak mo na yan.
Wait lang.
O sige na, oo.
Pahingahin natin. Hingang malalim. Tapos balik.
Paano pag malaman? Pag malaman, ang hirap hanapin.
Hanapin.
<laughs> Buti manipis ka lang.
Ayan, sakit na.
Nino? Ha?
Na-deform yung buto ko, no?
Try natin. Ano, nakapahinga oh. Kulang pa.
Ay, nawala na siya. Nawala na siya.
<laughs> Niloko mo ako.
Ay, hindi, dito. Pag humarap ako dito, ayan, diyan siya kikirot.
Meron pa.
Pag dito, hindi. Pag humarap ako dito, diyan siya kumikirot. Yung sabi ko sa'yo, para ako may stiffneck eh.
Meron pa rin. Oo. Eh, na, hindi pa ganyan. Wala.
Wala pa. Ayan, yan na.
Kita pa rin pala pag kahit ganyan, no? Pero ano, hindi kasing,
Sobrang nipis ng, ayan, yan yun.
pero ano to, pag sumakit to bukas, ibig sabihin na sobrang kapindot-pindot.
Oo.
Mga 2 days pa bago gagaling yan.
Okay lang.
Okay lang?
Magliliban pa naman ako mamaya.
May masakit ng mga ibang client eh. This muscle. Sakit? Pigil. Tiisin mo lang.
Kaya ko naman.
Hard ko nga eh. Kayang-kaya mo yung kahit hard ka.
Dati, nung nagpamamas ako, nakikiliti ako eh. <laughs>
Try mo uli.
Hindi, ito nga oh. Parang ano, parang,
Yun pa rin. Sige, sige. Ganun ka lang ha.
ayan. Makukuha ba ngayon yan? Hindi ata. Ayan, ayan, ang sarap niya. Ayan.
Ayun.
Ang sakit niya. Grabe.
Grabe talaga si Beth, oh.
Try mo lingon dito. Balik uli. Lingon uli.
Mm.
Matagal ka pa ba?
Sandali lang. Magtu-toothbrush lang ako. L na L ka na ba?
Hindi. Uuwi na ako.
Ah! Bakit?
Napanood ko kasi yung video. Yung nag-ana-ana na hindi na matanggal.
Eh, ano naman ang kinalaman natin doon?
Nag-ana-ana.
Kabila. Para pantay.
Watson's members nationwide sale.
Yung masakit sa akin eh. Nasobrahan sa ML.
Yung anak ko, napapamassage yun kasi nasobrahan sa computer.
Nakita ko nga sa video eh.
O, yung bunso ko. Yung kuya, seryoso yun eh. Ano yung kuya niya, yung old style na ano. Formal. Yung bunso ang kalog. Kahit din, no?
Oo.
Buti parehas tayo wala pang client. Nagagawa natin lahat.
9:30 ata yung amin.
10:30?
9.
Oh, 10 na ngayon.
Wala, 9 pa lang. Ay, 10:30 pa lang sa amin.
Doon pa hinaan doon.
Get up and let's get out of here.
Sure, my love. Calm down.
Hello. Huwag mo kayo laban.
My love, come here.
Queen, huwag mo ilaban.
My love, here. We have to go to the doctor. We have to make sure that our baby is okay.
No, don't worry. I don't think it's necessary, my love. I feel perfectly fine. It just hurt a little bit. I'm fine. Why don't we go and have a bite or something?
Okay, sweetheart. Let's go. Adam, I'm sorry.
With aircon pa, no?
Please excuse me. Come on, come on, calm down. Come on, come on.
Basta sakit yan, di ba? Pag aircon.
Pero papawisan ka naman doon sa trabaho.
Ah! Ugh! I have to think of something smarter to do. Christian has to realize the kind of woman he's with. A harpy, nasty woman. Oh.
Yung inuupahan kong bahay, masahista din yun.
Oh.
Si Ate Beth.
Ate Beth din?
Beth. Beth, Beth.
Give me a moment, my love.
Ah.
Ano, hipag ni Jelly. Jelly Palmes.
Hello.
Hi, Christian. It's Diana. Listen, I have something very important to tell you.
I already said not to call me. I am with
Ano ulitin natin?
Hindi, okay na.
Ivana, and I am expecting a child with her.
Para mapahinga, no?
Please stop calling me. Goodbye.
Oh, Christian, please
Ito wala na?
Wala.
don't
Meron pa.
Wala dyan.
hang up. Putting up with this woman. I'm tired of the same thing.
Hmm?
My love. Relax, my love. Dear Cupid, I am with you, my love. Please, let's not argue anymore. These topics can do a lot of harm to the baby. Calm down.
Okay. I hope you're saying the truth. Because I deserve the best. Christian does not love you. Get that in your little head, won't you?
Buka na putok na.
He's only deluded by that absurd idea that you are with child. But trust me, he will find out the truth soon. <laughs>